Sa D S W D.
Ah, nasa D S W D yung anak nyo.
Oo.
Tapos yung nanay nila, hinayaan lang dito matulog sa kalsada.
Oo.
Anong klase kayong anak?
Anong klaseng anak?
Mm-mm.
Sabi ko, inilabas ko sila, maayos.
Mm-mm.
Ngayon, ganito ginaganti sa akin.
Dito nga ay sa gilid ng kalsada ay may napansin kaming kakaiba. So sinilip ko ito at pilit kong pinapalabas si nanay. Eh, meron palang tao sa loob. So kakausapin natin kung bakit siya dito nakatira sa gilid ng kalsada. So ayan na nga at lalabas na si nanay mga idol. So kakausapin natin siya kung anong kwento, kung bakit siya napunta dito.
Hi, Nay! Good afternoon. Ano po pangalan nyo, Nay?
Iditay, Edita Cortez,
Ilan taon na po kayo?
seventy-five na ako.
So, so ano pong ginagawa nyo dito, Nay, sa kalsada?
Wala, natutulog lang, nagpapahinga.
Dito na kayo nakatira?
Opo.
Si nanay po ay dito nakatira sa may gilid ng kalsada. So nagtayo lang siya ng parang higaan.
Ayan,
Hmm. Yung mga anak nyo, Nay,
anak ko tatlo.
nasaan po sila ngayon?
Nasa Bulalang, Bacnotan, La Union.
Ay, inabando na po kayo
Opo, pinagtakwil na nga ako.
ng anak nyo. Ilan anak nyo, Nay?
Tatlo.
Nasaan silang? Na, mal- malalayo rin sila.
Nasa Bulalang nga, Bacnotan, La Union.
Ano po sakit nyo, Nay?
Walter,
Grabe. Tapos mag-isa lang kayo dito sa kalsada. Wala na rin kayong asawa.
wala na rin, namatay na.
Tapos pinabayaan na kayo ng mga anak nyo. Si nanay po ay dito na lang natutulog sa gilid ng kalsada, mga idol. So may panawagan kayo, Nay. Ayan po yung camera natin.
Mananawagan ako kay Jessica Soho. Humingi ako ng tulong para magpa-opera na ako.
Mm.
Please naman, tulungan mo naman ako niyo. Parang awa na na.
Mm. Huwag na kayong umiyak, Nay.
Aba,
Mm, huwag ka nang umiyak.
mahirap.
Alam ba ng mga anak nyo, Nay, na dito na lang kayo natutulog sa kalsada?
Pa, hindi ko alam kung alam na.
Ay, hindi siya tumugon. Pinabayaan na rin talaga kayo ng mga anak nyo. So sana mapanood to ng mga anak ni nanay. Tatlo po yung anak ni nanay. Tatlong babae po yun, Nay, no?
Opo.
Tatlong babae. Sana po tulungan natin yung mga nanay nyo po. Nandito lang po siya sa gilid ng kalsada. Natutulog. Nagtayo lang siya ng parang tulugan niya. Dito po ito sa may Dasmariñas Bayan po.
Ayan, sana wag natin pabayaan yung magulang natin kasi matanda na at may sakit pa si nanay. Sebe- seventy-five years old na si nanay tapos pinapabayaan. Dapat po alagaan natin yung mga magulang natin. Ayan, Nay. Kasi dapat pinaoperahan na kayo, Nay, no? Mm-mm. Hindi nyo ba napatingin yan, Nay, sa mga doktor?
Napatingin ko nga eh dyan sa Daska.
Oo.
At sabi nila, hindi nila daw kaya.
Ah.
Pero ang alam ko naman, pera ang habol nila. Ang sabi nila, sa P G H pa raw ako operahan.
Oo, yan. Libre lang yan doon.
Pero ang gusto nila pera.
Mm.
May, may PhilHealth ako.
Mm-mm.
Kaya kompleto ako.
Ayan, sana mapanood to ng mga anak ni nanay. Lumapit na po ba kayo sa mayor, Nay, dito sa Dasmariñas?
Lumapit na nga ako, may inaano ako, may ihatid daw ako nila sa barangay. Hanggang ngayon wala pang resulta.
Mm.
Dahil gusto ko umalis dito dahil nahihiya ako. Mayroon naman nagpo sa akin na D S W D. Hanggang ngayon wala pa rin.
Sana yung mga ganitong matatanda yung tinutulungan ng D S W D. Ay, kinausap na rin kayo ng D S W D.
Wala pa.
Wala pa. Ayun, nananawagan si nanay dito sa mayor ng Dasmariñas. Sana po matulungan natin si nanay maiuwi sa kanyang pamilya. Sa La Union kayo, Nay, no? Yan, sana mapanood to ni Mayor ng Dasmariñas na matulungan po natin si nanay maiuwi doon sa kanyang mga anak. Kasi inabandona na rin siya. Para maalagaan kayo, Nay.
Oo, sana. Kaso, ipinag-sabi sa akin, magpapa-opera ako, schedule ko na June five.
Mm.
Hindi ako tinamaan ng kapatid ko dahil siya nakakaalam.
Mm, mm.
Kaya ako nandito ngayon. Magpapa-opera nga ako.
Mm.
Hindi naman ako tinamaan. Total, wala na akong pera. Kasi may pera ako noon. Sumahod ako ng, ng ano, dito sa ano, senior ako.
Ah.
Sumahod na six thousand.
Mm, mm.
Nagpa-Maynila ako, nagpasama ako magpa-doktor. Ngayon, nakain, sabi ko sa ano, sa, sa P G H, July pa ang schedule.
Mm.
Ang tagal naman.
Mm.
Kaya ang ginawa ko, ang tagal naman ang ano sa akin. Humingi ako ng tulong sa D S W D.
Mm, mm.
Ang schedule sa akin, June five.
Anong date na ngayon? June ano na ata? June six na ngayon, di ba?
Kaya ngayon, andito ako ngayon.
Mm. Inabando na kayo.
Oo.
Grabe naman. Paano yung pagkain nyo, Nay?
Eh, yun na punto po. Binibigyan ako ng pagkain, kape.
Pinabayaan na talaga kayo ng mga kamag-anak nyo.
Oo.
Dapat hindi kayo pinabayaan. Ano pong trabaho nyo dati pala, Nay?
Ha?
Anong da- ano yung dati nyong trabaho?
Ang trabaho ko dati, hindi pa ako ganito. Plantadora ako sa Anabo.
Sa anak mo.
Eh ngayon, ganito na ako.
Sana mapanood to ng mga anak ni nanay. Sana po makonsensya yung mga anak nyo, Nay. Sana balikan kayo para alagaan.
Hindi na, hindi nanonood yan dahil nagtatrabaho yon sa D S W D.
Ah, nasa D S W D yung anak nyo.
Oo.
Tapos yung nanay nila, hinayaan lang dito matulog sa kalsada.
Oo.
Anong klase kayong anak?
Ano klaseng anak?
Mm-mm.
Sabi ko, inilabas ko sila, maayos.
Mm-mm.
Ngayon, ganito ginaganti sa akin. Hanggang pagdating, dumating ako doon, hanggang pagdating ko, hanggang pag-uwi ko, galit pa rin sa akin. Anong klase yan?
Hayaan nyo na itatanda rin po sila. Sana hindi nila, sana yung ginawa sa inyo hindi gawin ng mga anak nila sa, kan, sa, sa anak nyo. Sana hindi sila karmahin balang araw sa ginawa sa inyo.
Oo. Yun nga sinasabi ko sa kanila, may araw din kayo sa akin.
Mm-hmm. Oo. Tatanda rin po sila na inabando man, inabando naman kayo ngayon, darating din yun sa kanila balang araw.
Opo.
Kasi pinabayaan kayo.
Gusto ko sana makuha ko sa D S W D para mapagamot ako.
Mm-hmm.
Hanggang ngayon, wala pa.
Grabe, pinabayaan si nanay ng kanyang anak. Nasa D S W D pala yung anak niyo, Nay. Dapat tumutulong yun. So, bibigyan kita ng grocery, Nay. Bigyan din kita ng pera para may pambili ka ng pagkain.
Gusto ko sana magluto ako ng ano, kasi nagginiginaw ako.
Mm-hmm.
Dumadaan ang mga sasakyan, may hangin.
Mm.
Gusto ko, umiinom ako ng kape.
Ay, hindi pa kayo nagkape?
Nag-
Gusto niyo bilhan ka namin ng kape?
Yun doon, nagsisigaw ako, pahingi ako ng kape.
Ah,
Kaso ang tagal na dumating.
wala pa rin. Hindi pa kayo kumain.
Napapagod na nga ako, sabi ko, wag na nga. Eh, maya-maya.
Sige, bibilang kita ng kape, Nay, ha? So, pa, itong grocery, bibigyan na lang kita ng cash. Sige, Nay. Wait lang.
Anong grocery yan?
Mga dilata po.
Pwede yun, pwede yun dilata kasi kailangan ko rin yan.
Mm, sige, ibibigay ko sa iyo to, Nay.
Kasi mapainit ako ng tubig.
Mm, mm. So bibigyan kita, bibigyan kita ng ano, ng kape, bibilhan kita. So ako pala si Marlon, Nay, tumutulong po sa mga kagaya nyo.
Sino ba kayo? Ay, ganun po.
Buti nakita kita.
Oh, saan niyo ako nakita?
Dito lang. Dumaan kasi kami dito. Mm. Yun, napansin kita dito. So, bibigyan kita ng kape. Si nanay hindi pa nagkakape, mga idol. So, bibili kami ng kape, Nay, ha. Babalikan ka namin dito, Nay. So, bibilhan natin si nanay ng kape doon. Baka may kape.
Kape ko ay ano, Bete.
Ah, sige na, greatest down yung kape niya. So, ito, ibibigay na natin. Ipasok mo to dahil, Nay.
Pa.
Oo, para hindi mawala. Ayan, babalik kami, Nay, ha.
Abangan po ang part two, mga idol.